Paano nga ba mag double booking? Dito naka-address eh. Magkakaproblema tayo pagdating sa ganyan. Sabi naman tong customer na to. Ayaw na sumagot eh. Canceling ko to eh. Basta lagi nyo tatandaan, bago kayo kumuha ng double booking, magpapaalam muna kayo sa customer. Ito lang ma'am. Ito lang ma'am. Dito naka-address eh. Nilen Pau Cellphone Repair. Sa taas? Sa gilid? Saan boss? Doon? Papasok ako ron. Tawagan ko. Tawagan natin yung customer. Hello ma'am. Ma'am, nandito na po ako dun sa may ano, Nilen Pau Repair.
Ano ba sa Tagaytay?
Oh.
Sa Tagaytay?
Marami ba kayong pinabook? Hindi naman.
Hindi, oh, may mga pinabook din kami.
Ah, kasi ito nakalagay.
Ay, akala ko po, eh, hindi ko masyado na ano yung pangalan.
Ah, sorry, sorry.
Sige, sir, salamat po. Sila po magbabayad daw doon.
Sige pa. Loko to si sir eh. Ayun mga ka-V1Moto, na-pick up na natin. Good morning nga pala mga ka-V1Moto, hindi ako nakapag-intro kanina. Long ride na naman tayo. Eh, titignan natin kung mahanapan natin o masasabayan natin para mag-double book tayo. Sayang din yung isang biyahe natin eh. Ilang beses ko kinausap <laughs> si Sir eh. Sabi niya eh, tinawagan ko, siya pala talaga. Ayan mga ka-V1Moto, tambay muna tayo dito. Hanapan natin ng kasabay ito. Dito muna tayo para sigurado. Ayan mga ka-V1Moto, nakakuha na tayo ng pang double booking natin. Tawagan natin yung customer para malaman natin kung ano yung papadeliver niya. Ayan mga ka-V1Moto, sumasagot yung customer, pick upin natin. 2.3 km simula dito sa pwesto ko. Bali 8 minutes natin itatravel to. Paano nga ba mag double booking? Yan ang pag-uusapan natin habang nabiyahe tayo kay Lalamove. Bali unang-una mga ka-V1Moto, syempre bago kayo mag double booking, magpapaalam muna kayo sa customer na sasabayan nyo, lalo na't malayo. Tapos pag pumayag, mag double booking kayo. Although yung ginawa ko is ang nauna ko nakuha is pagkain, pero ang kagandahan naman dito is banana chips lang naman kasi siya. Hindi naman siya masisira kasi preserved na yung banana chips, kaya sinabayan ko. Hindi na rin naman ako <laughs> nagpaalam. <laughs> Pero kaya magpapaalam kayo ha. And pangalawa mga ka-V1Moto, dapat same way lang sila. Ibig sabihin, isa lang yung way nila. Kung pa-south yan, dapat parehas pa-south yan. Tapos madadaanan dapat or malalagpasan. Basta same way sila, same route sila. Hindi pwedeng ang first booking mo is nasa north tapos kukuha ka ng pa-south. Magkakaproblema tayo pagdating sa ganyan. Kasi sasakit ang bulsa nyo, magkakaproblema <laughs> kayo sa bulsa.
Magkakaproblema kayo sa gas dahil <laughs> gastos kayo, mag-additional gasolina kayo, at siyempre sa lahat, sasakit ang ulo nyo, magkakaproblema <laughs> kayo sa ulo. Kasi paano nyo gagawin, paano nyo didiskarte yan na i-deliver nyo siya ng parehas kung magka-opposite siya na lugar. Kaya dapat same way lang sila. Gaya nito, ang booking ko is pa Tagaytay. Tapos yung pangalawang booking na nakuha ko is pa Mendez. Same way lang naman sila. Doon din ang daan nun mga ka-B1 Moto. Kaya wala nang magiging problema pagdating doon. Kaya okay lang, double booking ko siya. Tsaka malapit lang naman din parehas yung pick up, kaya walang magiging problema rito. Hopefully, hindi, walang magiging problema <laughs> dito. Promise yan. <laughs> Bali, ang layo na itong first pick up na to. Itong second pick up na to, dun sa first pick up ko kanina is 3 kilometers lang. 'Di ba? Magandang maganda siya. Bali, ang rate na ito mga ka-B1 Moto, isang 149 at isang 172. Bali, 300 plus na agad ang takbo natin. So hindi ka lugi, 'di ba? Isang takbo mo 300. Kaya yun ang maganda, kagandahan sa pag double booking. Makakatipid ka sa gas, makakatipid ka sa oras. Pero ang problema rito, hindi pa natin nako-confirm kung ano ipapadala ni ma'am. Baka mamaya sobrang <laughs> laki nito. Pero bahala na, diskarte na lang natin. Hindi kasi nagre-reply eh. Hopefully, maliit lang yung pipick upin natin. Ano to? San Marino? Central? Ano to? Hindi ba dito dito? Hindi ba to dito? Ah, oh, wrong pin. Oh, sige, sige, salamat. Wrong pin? Ayop na yun. Ayun lang, <laughs> ano to. Wrong pin. Sir! Sa Lalamove po to, sir. Sir, sa ano ba ipapadala, sir? Kinukontak ko po yung sa pick up, hindi po sumasagot. Diskarte na lang natin mga ka-B1 Moto kung sakaling malaki yun. Sayang kasi yung takbo natin eh. Kung isa lang itatakbo natin. Oh, ganun lang yung diskarte yung gagawin ninyo. Unang-una syempre, dapat magpapaalam kayo sa customer. <laughs> Kahit hindi ako nagpaalam. Pero wala, hindi ko na nasabi. <laughs> Tapos pangalawa, syempre dapat isang way lang sila para hindi kayo magkakaroon ng problema regarding dun sa drop off ninyo. Para hindi siya salungat na way, hindi kayo mahirapan, hindi siya malayo. Dapat ganun yung diskarte ninyo. And pangatlo, syempre dapat pagkain, gaya niya mga pagkain, dapat hindi niyo siya sinasabayan. Dapat diretso yon. Syempre maliban na lang kung ang pangalawang nakuha ninyo pagkain. Kasi ang inaano to yung waiting time, lalo na yung mga pagkain na kailangan malamig, kailangan mainit, yung mga ice cream, ganyan-ganyan. Syempre matutunaw yung mga pagkain sa lamig. Ganun yun, kaya pinagbabawal yun. Pero ito, <laughs> dahil chips naman, hindi naman siya masisira o hindi naman siya tutunaw, eh okay lang. Opo, opo. Ina naman customer to. Sabi naman tong customer na to. Ayaw na sumagot eh. Canceling ko to eh. Opo, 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 opo.
Ayun mga ka-B1 Moto, may miscommunication pala si sir tsaka si pick up tsaka si drop off. Hindi pa sila nag-inform ng hindi pala nila alam isa't isa. Grabe, kung nadamay. Ayun mga ka-B1 Moto, nagkaroon ng problema yung second pick up natin. Bali hindi nagkaintindihan yung deliver tsaka yung pick up. Kaya ang nangyari, ang nagpa-booking pala yung drop off. Tapos walang kaalam-alam si pick up. Eh hindi pa daw available yung items. Yun lang ang problema natin mga <laughs> ka-B1 Moto. Pero hindi pa rin natin nagiging problema yon kasi dahil sa abala, binigyan tayo ni sir ng 100 pesos doon sa may pick up. Kaya okay na rin yun, okay na rin yun. Kaya ang gagawin natin dito mga ka-B1 Moto, ididiretso na natin to. Hindi na natin to hahanapan ng kasabay kasi masyado nang matagal yung items na hawak natin. Kaya babakbakin na natin to. Doon na lang tayo kukuha sa ano, at least naka 100 naman na tayo. Pwede na yun. Bali 250 pa rin naman tong takbo natin. Isang takbo lang. Kaya goods pa rin to mga ka-B1 Moto. Babiyahe tayo ng 29 kilometers, abutin ito ng 50 minutes. Bali ampere nito mga ka-B1 Moto is 169. Picturean ko lang ma'am ha. Okay na to ma'am. Ay salamat ma'am ha. Ayun mga ka-B1 Moto, 200. <laughs> Ayun mga ka-B1 Moto, talagang napakaswerte natin lagi sa tip. Ayun mga ka-B1 Moto, ganun lang ang diskarte ninyo. Although na cancel yon, pero okay lang kasi binigyan <laughs> tayo ng 100 ni sir eh. Hindi sila nagkaintindihan eh. Pero ganun lang yung sistema nun mga ka-B1 Moto. Basta lagi nyo tatandaan, bago kayo kumuha ng double booking, magpapaalam muna kayo sa customer. Importante yon. Pag hindi pumayag, huwag nyong gawin i-double booking. Pero pag pumayag si customer, okay lang yon. Kasi usually, mga customer kaya hindi sila pumapayag kasi minsan urgent yung items, kaya hindi sila napayag. Pero kung hindi naman urgent yun at pumayag naman sila, doon nyo i-go. Wala nang problema ron eh. Wala kayong magagawa doon kung ayaw ng customer. Pangalawa, syempre dapat isang ruta lang sila para hindi kayo mahirapan. Kasi kayo rin mahihirapan nun eh. Abala kayo sa oras, abala kayo sa gasolina, syempre magdadagdag kayo ng kilometer ninyo. And then syempre sakit sa ulo yon, magkasalungat na lugar. Kaya dapat lagi nyong isasang-alang yon. Dapat magdadaanan sila pareha. Dapat same way lang sila. Ganun ang diskarte sa pag-double book. At syempre pangatlo mga ka-B1 Moto, kung ang unang pick up ninyo is pagkain, huwag niyo nang sabayan. Huwag niyo nang sabayan siya. Huwag na kayo mag-double booking kasi nasa rules ni Lalamove yun na pagkapagkain, hindi dapat sinasabayan yan. Okay lang sana kung parcel, ganun. Pero kung pagkain, hindi siya pwede sabayan. Lalo na kung ang pagkain like ice cream o kaya yung mga may init na pagkain, kung madidelay yon, so hindi pwede madelay ang pagkain. So hindi kayo pwede mag-double book pag naunang na-pick up nyo ang pagkain. Yun lang yun. So bali mga ka-B1 Moto, Abang-abang tayo ngayon dito ng booking. Sa isang takbo natin yung mga ka-B1 Moto, actually dapat dalawa yon. Kung hindi na-cancel yung mga ka-B1 Moto, nasa 350 yon yung isang takbo natin na yon. Kaso syempre, sayang din talaga, nawala yung 100. <laughs> Yung takbo natin ngayon is 250 lang. Pero okay na rin yun, goods pa rin yun. Kaya nag-aabang tayo ngayon, tingnan natin kung may pabalik. Tapos kung 250 uli yun, double booking uli tayo. Para pagbalik natin doon 300 plus, so 500 plus na yung kita natin, balikan lang. Yun mga ka-B1 Moto, pinasukan na tayo. Amadeo papuntang Imus. Bali 205 ang rate nito mga ka-B1 Moto. Simula dun sa tinatambay natin, babiyahe tayo papuntang pick up ng 6 kilometers. At ang pipick upin natin is tinapay daw. So hindi natin alam kung gaano kalaki yung tinapay na yon. I-check natin. Kung maliit lang, alam na. <laughs> Double booking, sabayan natin. Nandito na tayo sa kagubatan mga ka-B1 Moto. <clears throat> Dito natin pipick upin yung ano, yun, DC Farm, DNC Farm pala. Pick up po ng bread. Bread. Pipick up daw ng bread. Oo. Papunta ito, oh. Papuntang buhay na tubig. Dito yan. Saan ako, sir? Diretso?
Diyan, kanan ka tapos kaliwa tapos kanan diretso na.
Pag-ahon, kanan, kaliwa.
Diretso na.
Okay, salamat. May tindahan doon? Salamat. Wow, ang ganda rito ah. Uy, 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 rough road. Ano yung bakery? Diretso lang. Ito na ba? Ito ba yun? Ano? Ito ba yun? Ito lang, ma'am. Ito lang, ma'am. Ang payment na ito, ma'am, doon na po, no? Salamat po. Yan, alis na tayo mga ka-B1 Moto dito. Wala kasing signal. Bali, paid credit to mga ka-B1 Moto. So, ibig sabihin, bayad na to sa GCash and papasok to sa cash wallet natin. So, baka hindi ko nasabayan to mga ka-B1 Moto kasi syempre, alam niyo naman, gaya na sinabi ko kanina, pagkain to and malaki siya. Kaya hindi ko na siguro siya sasabayan. Para diretso na, sa Imus na lang tayo kukuha ng booking pa uwi. Papunta na tayo dun sa ating drop off. Babiyahe tayo ng 1 hour and 10 minutes. Aabutin to ng 39 kilometers. And ang fare nito mga ka-B1 Moto is 205. Bali bayad na po siya. Paid credit po siya. Ibig sabihin bayad na siya online, bayad na siya through GCash. Yun nga pala mga ka-B1 Moto, hindi ko siya sinabayan kasi nga malaki siya and pagkain siya. Lang lagi nyong tatandaan na pag pagkain ang unang nakuha ninyo, huwag nyo nang sabayan. Although secured naman siya, tinapay naman siya. So hindi ko na iti-take yung risk na yon para hindi na tayo magtagal dun sa paghihintay. Eh, kasi baka hinahabol to mamaya, magmimerienda, baka mainit pa kasi sa mismong factory ng mga tinapay ko siya kinuha. So mainit pa yon, kaluluto lang nun. Kaya nag-decide ako na idiretso ko na to para dumating dun sa drop off na mainit-init pa. Ayan mga ka-V OneMoto, na-deliver na natin. Naglolo ko kanina yung apps kaya pati yung pick up dito na ginawa. Oh, hindi ko may drop. <laughs> 5 minutes daw. Ayan mga ka-V OneMoto, nakakuha na tayo. Bali 800 meters lang to mga ka-V OneMoto. And 90 pesos. Nandito na tayo. Donut. Lalamove po. Ano pa padala, sir? Joanne. Maliit lang pala. Ayan mga ka-V OneMoto, maliit lang yung deliver. I-deliver na natin to. 11 kilometers to, 24 minutes. And titignan natin kung kaya natin sabayan. Yan mga ka-V OneMoto, hindi ko na ipapakita sa inyo pag drop natin ito. Bali ang main topic naman talaga natin is yung tamang proseso ng pagdo-double booking. Sana nagustuhan ninyo and may natutunan kayo kahit paano. Eh, yun lang po is based lang sa aking experience and based lang sa aking pag-oobserba. And kung may mga hindi ako nasabi na alam ninyo, please comment down below. And kung gusto niyo naman ganito klaseng vlog, please consider to subscribe to my channel para updated kayo every time mag-upload tayo ng video. Once again, my name is V OneMoto, and always remember mga ka-V OneMoto, pray before you ride, ride safe, God bless, V OneMoto out! Bye-bye!
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky.